Ayan, magpapadidi tayo ng ating mga biik. Papadidihin po muna natin. At magpapahinga tayo. Anong oras na? Hating gabi na. Papadidihin lang natin yung mga biik at matutulog na din tayo. Sobrang nakakaantok, nakakapagod, sobrang lamig pa ng panahon. Yan, padidiin na po natin. Kaya po natin pinapadidi ay walang gatas yung didi ng kanilang ina. Sobrang lamig. Ano po kaya magandang gawin? Baka mayroong nakakaalam sa inyo na magandang gawin dun sa inahin para magkadidi na, magkagatas ang didi. As in, wala po talaga kahit yung tumigas na didi, wala talaga siya. Flat na flat talaga yung kanyang didi. Nakakapagtaka. Akala ko hindi pa nga aanak dahil pag nung nakaraan naman siyang aanak siya, mayroon na talagang kwan, malaki na yung didi niya. Oo. Huwag mo maingay. Grabe. 12 piraso po ito. Tapos ganitong wala pang gatas yung didi ng ina ay. Nakakapangamba. Sayang. Siguradong tapos na sana ang aming bahay nito. Sa 12 piraso. Isa sa may barako, isa sa doon sa Kumasta. May 11 pa sana. Magkano na ang isa nito pag wala ito, 5 dito ata sa amin ngayon. O mataas-taas. Laking pera sana. Siguradong tapos na ang bahay sana. Pero malakas naman sila dumidi. Ang didi lang po ito yung Bear Brand. Wala nung pork o milk. Wala. Wala dito sa bayan ng San Narciso. Napakahirap po ng ibang mga bilihin dito pag minsan ay wala.